Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Totoo nga pa, totoo talaga na ang kasabihan na ang Lanao del Norte ay land of beauty and bounty. Isa po ako na magpapatunay dito na palilibutan ang inyong lugar ng mga talon, lawa at lambak na nagbibigay ng saya at magagandang tanawin, habang ang inyong mga lupain, kagubatan at karagatan naman ay puno ng yaman at pagkain. Upang lalong mapakinabangan ang nag-uumapaw na ganda at sagana ng inyong lugar, kailangan natin itong pagyamanin at alagaan. Kaya ang pagbisita namin ngayon ay hindi lamang para pagsakatuparan ng ating Comprehensive Agrarian Reform Program, ito rin ay ang aming pagkikilala sa inyong kahalagahan at angking potensyal. Sa mga minamahal kong magsasaka, narito kami upang personal na ipamahagi ang mga titulo ng lupa at iba pang tulong at serbisyo para po sa inyo. Alam niyo po, ang trabaho po ng Agrarian Reform ay hindi lamang magbigay ng titulo ng lupa, kung hindi pagkatapos na ibigay na ang titulo ng lupa ay tuluyan magkaroon ng suporta. Kaya't nagbigay din po tayo, nandiyan po naka-display yung iba dyan sa labas, yung mga makinarya, mga traktor, mga thresher, mga sheller para sa mais. Ito po para matulungan natin ang ating mga agrarian reform beneficiaries para mapaganda ang kanilang magiging ani sa kanilang pagsisikap na pagsasaka para pakainin ang buong Pilipinas. Dito sa Lanao del Norte, 670 titulo ng lupa ang ipamimigay natin sa araw na ito. Hindi lamang po sa Lanao del Norte ang mahahandugan ng mga ito sapagkat mamamahagi rin po tayo ng mga titulo para sa higit sa 1,700 ektaryang lupa para sa mga nagmula sa Bukidnon, Camiguin, MisOr, MisOc. Higit sa 2,500 Certificate of Land Ownership Award at yung tinatawag ngayon yung e-title ang ibabahagi natin sa halos 3,000 agrarian reform beneficiaries sa buong Region 10. Kung susumahin po natin lahat, higit 3,000 ektarya ang ipapamahagi natin sa Region 10, kung saan 1,300 ektarya dyan ay din dito sa probinsya ng Lanao del Norte.